So do not conform to the pattern of this world. Huwag tayong umayon sa takbo ng mundo kasi ang mundo natin pasama na ng pasama. Pag ang mundo ang sinundan natin na bilang pattern, aba eh ang mundo pasama ng pasama. So kaya mga kapatid, kagaya ng isang galunggong, kapag ang galunggong ay nasa tubig alat, so kapag yan ay kinuha mo, kahit yan ay ilutuin mo, ay kailangan mo pa rin lagyan ng asin. Kahit siya'y galing na sa dagat alat, nakababad, buong buhay ng galunggong nandun sa dagat, dagat alat. Pero kapag yan ay hinuli mo mula sa dagat at iniluto mo nang hindi nilalagyan ng asin, abay matabang yan. Alam niyo kung bakit? Kasi ang isda, bagamat nasa dagat alat, hindi niya naa-absorb yung alat ng dagat. So tayo, mga Kristiyano, huwag natin i-absorb yung kabulukan ng sanlibutan. Huwag natin i-absorb yung karumihan ng sanlibutan. Bagkus manatili tayo na banal sa harapan ng Diyos. E gaya ng isang isda, kahit nasa dagat alat, hindi niya ina-absorb yung alat nito. At namumuhay siya sa loob ng dagat na hindi niya ina-absorb yung alat ng dagat. Kaya mga kapatid, bilang isang Kristiyano, mamuhay tayo sa mundong ito na hindi natin ina-absorb ano yung alat, yung kabulukan ng sanlibutang ito. Amen po ba?